Pero mataas pa rin po ngayon ng presyo ng kalamansi. Kaya sana naman ay maabutan pa ang kalamansi natin mga katribya. Kamusta na po kayo sa lahat po ng mga subscriber po natin? Eto, nakalusong po tayong muli doon po sa ating kalamansi. Hindi po natin matiis na hindi tayo makapagtanggal po ng ating baging. Yan po yung ating inaagad alisin. Kaya pagka wala tayo, yung isa ko pong kasama ang ating nauutusan, siya na lang po yung ating nauupahan. Ito. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ayan, nakauwi lang po natin galing po ng Camarines Sur. Tayo po ay galing po doon at ngayon medyo nadali po tayo ng ating natawag na trangkaso na may kasamang sipon. Kaya yung boses po natin ay iba. Pero medyo okay-okay na po tayo. At malayo rin po ang biyahe. Grabe. Ngayon, lumibot po tayo rito sa ating kalamansian. Eh, sinalaki na po pala ng holin yung pong ating kalamansi, yung bunga. Mga third week po mga katribya ng Agosto ay makakapitas na po tayo nitong ating kalamansi. Ito po ay bunga na po ito ng ating pag-uulan. At wala rin po tayo ritong ginastos na pangdating sa pag-spray ng bunga, kundi bagkus, yon. Yun lang pong ating paglalagay lang po ng ating abono. Medyo mahaba na rin po yung ating damo mga katribya. Kaya pag gumanda po na lang ang panahon, tsaka po tayo mag-i-spray ng ating herbicide. At tinan ninyo, oh, puno ng bunga mga katribya po ang ating kalamansi. Hindi pa po siya pitasin, pero mataas pa rin po ngayon ng presyo ng kalamansi. Kaya sana naman ay maabutan pa ang kalamansi natin mga katribya. Kamusta na po kayo sa lahat po ng mga subscriber po natin? Eto, nakalusong po tayong muli doon po sa ating kalamansi. Hindi po natin matiis na hindi tayo makapagtanggal po ng ating baging. Yan po yung ating inaagad alisin.
Kaya pagka wala tayo, yung isa ko pong kasama ang ating nauutusan, siya na lang po yung ating nauupahan. Ayan. Wow. Ang dami pong bunga. Ito po yung ating nilagyan po ng organic fertilizer. Hanggang ngayon ay kinakain pa rin po niya yung pong ating pataba. Kagandahan po kasi nito, hindi lang saglit siyang kainin. Matagal ang bisa. Kaya kung meron kang bunga kalamansi, ito magandang pang-ilagay ang organic fertilizer. Subok na siya mga katribya. Tanggalan po natin. Ay, uso po ngayon mga katribya po ang trangkaso. Ang ubot sipon, lalo na't pabago-bago ang klima. Mga nakakaraan ay bumaha sa Metro Manila, sa mga karatig bayan, kaya sa Bulacan at sa Pampanga. Dito naman sa atin, hindi naman po ito bumabaha. Maliban na lamang po talaga pagka sobrang laki na po ng tubig. Tinatanggal natin ng ating baging. Pero nakikita na po yung mga gasaresa. Kahit di mo spray ng kalamansi, kung kasi siya ay naaalagaan ng ulan, buo po ang kanyang bunga. Hindi po natin kailangan na miyat-miya po natin siyang ini-spray dahil magtutuloy at magtutuloy siya. Tayo, damo na. Daming maliliit ayun. Kuha na yan. Ang scepter. Yung sinabog na ano, na black na. Pang November. Medyo mainit in po ngayon. Ayan o. Dahil bunga nito.
Ito yung isa po sa nasapak. Tuluyan na. Hindi dahil do sa punggos, kundi nabisaklat po yung kanyang sanga. Meron naman tayo mahahalaw na pitasin. Kaya lang yung bulto nito, mga sa third week po ng August. Pero meron tayo makukuha yan. Ay yung ating panggastos ay matutustusan pa nitong ating kalamansi. Nga, parang kailan lang mga katribya. 3 taon na po itong ating kalamansi na ito. Ngayon, oh, laki na. Oh, isa ito mga katribya, yung suso. Alam niyo ba ito ay kumakain din to ng bunga ng kalamansi. Isa rin din sa, pero hindi siya ganong kasalot. Dali naman siyang mapatay. Hindi naman siya ganong karami. Yan. Nakakatawa, oh, dahil pong bunga. Yan, oh. Yan yung tinatawag po natin na panahon ng kalamansi. Pagka po tagulan, eh, tutuusin, napahaba po ang presyo ng kalamansi ng pagtaas. Dati-rati, ganyang araw, sa ganyang buwan, umaabot po ang kalamansi ng kuha na, ng sa 600 to 700 ang presyo ng kalamansi pagka buwan na ng July. At lalo na sa August. Sa August kasi, tsaka September, yan po yung kabagsakan. Pero dahil nasaktan po siya ng El Nino, eh, tumagal po ang taas ng kalamansi, mga katribya. Dahil ang kalamansi eh, hindi po sila nagbunga at nasaktan ng El Nino. Bago makarecover ay matagal pa. Sa atin naman, hindi naman po siya nasaktan dahil meron siyang ating organic na inilagay. Meron siyang proteksyon. Kaya niya pati damo eh, tumare. Kain siya ng ating onik.
Ayan. Tiyaga-tiyaga lang po mga katribya. Medyo hindi natin muna po sinadahil alin lang po natin sa trangkaso. Unti lang. Tayo ay napakalakian, hindi po namati, hindi po lagi. Sinisipo tayo. Ay ang ating pong trangkaso may kasamang sipon. Una talagang masakit sa katawan. Eh, kailangan lang po natin na makita rin natin yung ating naalagaang kalamansi. Ito yung pangangailangan. Kaya, hindi pa umaabot ng taon, eh, binabakbak na. <laughs> Kaya talagang ayan, nakahang lang pala yung
May linya na ba yan? May linya na rin. Alam. Eh, nakaabang lang.
abang lang siya.
Ayun. Hindi pala nakatuhog yung bakal. Babagsak ang buhay.
Eh, delikado nga yun. Kaya bago-bago ang bahay, binabakbak. <laughs> Hindi pa tumatagal na.
Ito po. Iba-vlog mo. Bagong-bagong Ay, bagong.
Ilang buwan pa lang siya eh.
Ayan.
Yun na nangyari. Dahil hindi maayos ang pagkagawa. Kaya gastos na, another gastos ulit.